Hmm. So ngayon, pupunta na tayo rito sa try natin kung makakapasok tayo sa himlayan nila George Estregan Senior at Direk Soxy Topacio. Any season. Ay, private to. Sir, open po ba? Open?
Anong gagawin?
Ah, uh, mag-ano sana kami. Grave visit.
Ah, sige, sige.
Okay lang po ba? Ah, okay, sige po. Saan po ba rito kay Direk?
Kay?
Direk Soxy.
Ayun ang hindi ko. Tanong nyo dun sa, di ba may alam na eh, nag-aalaga. Alam niyo yun?
Ay, yung mga sepulturero po.
Oo. Kasi may mga nag-aalaga dyan eh.
Ah, okay.
Mga caretaker kung tawag.
Magtanong-tanong na lang kayo dun sa unahan doon.
Ah, sige po, sige po. Salamat. Okay, thank you. So yun, pinayagan tayo guys. Para makita natin yung kay... So dito, kakanan tayo mga krus. Dito tayo sa dulo. Saan ba? Talagang parang ano lang, no? Ito ang loob ng ano, San Juan Cemetery. Ito na tayo kay George Estregan, mga Aquino, Celeste. Oy, ano dito ah? Ah, sir, pwede ko magtanong, saan po rito yung daan papunta kay Direk Soxy Topacio? Ah, dito po.
Hmm.
Dulo.
Dulo tapos kanan ka. Makikita mo kagad nandun na yung mausoleo yun.
May mausoleo po siya. Ah, sige, salamat po. Tapos dito rin po yung kay ano, kay George Estregan.
Dito.
Ah, ito na pala.
Ah, eto. <laughs> So, andito, ah,
Ah, kayo po yung bantay dito? Kayo po yung bantay?
Ha?
Kayo yung bantay?
kayo ang bantay.
Hindi.
Okay.
Kapag lang.
Ah, sige, babalik na lang po. <laughs> Sige, thank you po.
Okay.
Yun. Hmm, dito kay Direk Soxy Topacio.
Dito, so iiwan na lang namin dito yung motor.
Pasok na.
Papasok yan, Mausoleo. So, Tabelino Cruz. So, okay. Ang camera. Okay, makikiparada lang po kami. Mhm. Yung camera nandito ha. Oh, guys, nandito na.
Dead end na to dito.
Dead end na.
Oo, babalik tayo yun.
Ay, ito. Ito na yung kila ano, direct.
Ay, ito Topacio.
Ito. Ito na guys, nakita na natin. Yung sa mausoleo ng mga Topacio. Okay. Nakita na natin yung kay Direk. O, si Topacio. O, kasama niya yata rito yung mga ano niya, ano, mga kapatid.
Parang labo ng guys. Dahan-dahan dyan.
So, dead end na siya dito. Mm-hmm. Oh guys, nandito na tayo kay Direk Soxy Topacio. Yung sikat na director, actor, comedian, at saka film sa mga indie film. So ngayon, alamin natin yung mga nakaraang kasaysayan niya habang siya ay nabubuhay. Yung mga nagawa niyang pelikula at mga naiambag niya sa industriyang Pilipino.
Magbihis ka muna, nakakahiya, nakapula ka, anak ka pa naman. Mamaya ka na mahimatay. Pumasok ka sa loob, palitan mo damit mo. Dali.
Bihira naman eh. Hihimatayin eh. Andun eh. Eh bakit nga bawal ang pulang damit? O sino to? Eh nakakumot siyang pula eh. Eh di ba bawal yan?
Kasi daw para wag multuhin ng tatay ang mga bata, kaya kailangan kumutan ng pula.
Ate, baka matuluan mo naman ang luha yung kabaong ng tatay. Masama yun eh.
Ay, bakit ba? Eh, bakit ka naliligo? Hindi mo ba alam na bawal maligo sa bahay kapag may lamay?
Julie! Tigilan mo yan! Yan ang alam kong bawal sa lamay talaga. Yung maglinis na ganyan. Eh, bawal pala yun eh. Eh, di balik natin. O, oh, ayan, o.
Hindi batugan ang asawa ko!
Eh ano siya? Kayo na nga lahat na nakikinabang dito sa bahay na ito!
Hindi mo ba naisip kahit minsan, ate? Hindi matiis ng tatay ang ugali mo!
Mami, tama na yan!
Bakit ko yan naiingit ka din ba? Dahil hindi ikaw pinadala ng tatay dito?
Wala kang pakialam!
Basta, gusto ko, sa linggo ililibing ang tatay. Kung ano man ang kulang sa abuloy, ako ang sasagot.
Eh, saan natin kukunin yung fifty mil para sa ospital?
Humanda ka sa linggo dahil labanan ito ng Best Actress. Oh, bakla! Bongga kayo, ah, pre! Basta kayo! Hindi naman nagpadaan kayo!
Ang ganda ng sisiw na binili ko para sa'yo.
Sa iyo, bukod ka pong pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus.
Aray! Aray! Itay! Ang sakit! Ang damay iniwan, Itay! Ang sakit!
Tarantado! Ulul! Gago!
Naiinis ako dito kay Noni eh. Dahil kahapon nung una siyang dumating, masama siyang tumingin sa akin. Para siyang nangmamata. Isip niya kung sino siya.
Totoo ba sinabi ni Jerry?
Wala naman akong minamata.
Ulul! Nung una kang dumating, para kang nandidiri sa lahat na nakikita mo. Pati mga tao pinandidirian mo!
Natatakot kasi ako eh. Wala akong kilala dito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko eh.
Ano ka ba? Walang bayag? Lahat ng namba ng lugar na pinupuntahan mo, dapat may kilala ka? Lagi na lang ba may magsasabi sa'yo kung anong gagawin mo? Ha? Bata? Ha? Bata?
Kawawa ka naman, oh. Gusto mo ba ng gatas? Alam niyo ito, siguro ito, sumususo pa sa mami niya.
Baka naman merong Bombay dito, kaya natatakot ang baby. Yung adik na to, ang laking duwag pala pag wala nanay niya. Gusto mo ng chupon? Ha? Hindi ka naman namin aawayin.
Uy, manawagan kayo sa radyo, may nawawalang bata rito.
Hindi to ordinaryong lugar. Alam niyo yan?
Eh bakit ka nang mamata?
Wala akong minamata.
Tay, eh kayo naman, anong ginagawa niyo doon? At saka, bakit ganyan ang ayos niyo?
Hmm, tayo na.
Tay, hindi po kayo nahihiya. Tay, ano ba kayo? Lalaki, babae?
Sa'yo, Nonoy, nahihiya ako. Dahil nakita mong ganito itsura ko ngayon. Pero ngayong gabi lang ito. Hindi sana dapat tumakas sa Lola Bebang mo na hindi mo nakita ganito itsura ko. Kanya lang naman ako nagpunta doon dahil gusto kong samahan ng Ninong Bading mo at Ninong Higo mo. At saka, tsak, kailangan ko sa hanap buhay. Nang sa ganun, magkaroon tayo ng maraming customer, maraming magpaayos sa akin. At saka, gusto ko rin mag-enjoy. Dahil sa...
Eh kung nasaktan kayo, hindi rin kayo nakapag-enjoy. Ako nga po, muntik na ako madaganan eh. Ang hirap pala ng trabaho niyo.
Lang yun sa mga ano.
Early two thousand.
Oh, early two thousand yun. Yan. Ikaw may masasabi ka ba kay Direk Soxy Topacio? Ngayon, kung ano yung mga nalalaman mo, ikwento mo na sa kanila para malaman din nila.
Hindi ako handa.
Sige, paghandaan mo na. Andito tayo. Alright guys.
Na, nakita ko lang sa personal si Direk Soxy nung nag-shooting siya. Kumain sa restaurant namin. Pero hindi ako handa.
Sa restaurant daw nila. Yan. Yun, tumawa. Sino yun?
Okay na yung cellphone?
Hindi natawa. Ayun. Yun pala yun. Ayun. Hindi tumawa na rito. Akala ko kung ano meron na rito.
Tabi-tabi.
Hindi tumawa na rito. Akala ko kung ano meron na rito.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Ikipatong.
So ngayon, ito, isasarado na po natin.
Pasok ng pasok sa...
Ah, uh, tayo. Bakit yung ating camera ay ano? At ang init. So, ikot muna tayo. Tingnan natin muna dito.
Oo, oo. Wala ka na dito, dead end. Oh, ayan, dead end.
So,
Sabi ko, babalik siya doon.
dead end.
Iniisip ko, di kaya yun doon kay Topacio. Yung pala, yan lang pala dyan.
Babalik tayo doon. So, ito lang kalaki pala ito dito.
Hindi, meron pa.
So, ito.
Ayan pa siya yun.
Oh. Ayan.
Malaki siya nandun pa.
So, dito to sa may malapit sa may...
Asan yung shades mo?
Nandito. Kung dadalaw kayo kay Direk. Kung dadalaw kayo kay Direk. So, malapit siya sa Crame.
Puntang kang Crame. Pag galing ka ng...
Pagkagaling ka ng EDSA, madadaanan mo yung Crame. So,
Wala, wala lang pa sa Crame.
kaya nga, madadaanan mo nga yung Crame.
Galing ka ng EDSA from Cubao ba? Ah, south, southbound.
Oo. Madadaan.
Pag EDSA ka southbound, kakanan ka dito pa. From Crame.
Ito.
Hannibal.
Gatchalian. Ano, L C B Gatchalian, nineteen eighty-one.
Retired engineer ng San Juan.
Ito mga merkado.
Ah, San Juan siya.
Dito. So, ito. Ito. Police.
P O four.
Hmm. S P O four Jesse P. Luna.
P O four Luna.
nineteen fifty, so forty-three years old na.
Mm, bata pa.
May butas.
Jesus, pati pa naman yan. Nasilip.
May tama.
Nabalik.
Dito. Doon tayo rito. Dito. Tingnan tayo rito. Guys, guys, tara. Ikot-ikot na tayo rito. Santos. Ah. Dito ano meron dito?
Mausoleo yan. Pamilya Luna.
Mausoleo.
Saan ka ba dyan?
So, dito.
Wala ka din nga. Wala kang madaanan.
Wala akong madadaanan dito. So, may mga bahay naman dun. So, yung iba naghahanda na para sa darating na undas. Naglilinis na sila.
Dead end, dead end nga siya.
Oh. So, dun sa kay kay George Estregan Senior, hindi tayo makakapasok sa mausoleo nila kasi ano, ah, Ayun natin yan.
Ay, ako pala.
<laughs> Hindi tayo makakapasok doon kasi sarado, wala yung ano.
Hindi pala. Hindi pala sa akin, naka, sa'yo nakahawak yun.
Sarado yung mausoleo ni George Estregan Senior Wala yung kanyang caretaker para tayo makapagpaalam at papasok sa mausoleo.
Wala po ang kanyang caretaker.
So, titingnan mo tayo rito. Ano meron dito?
Ang init, Papa.
Dito, tingin tayo dito.
Aakit ka dyan?
Hmm. Hmm.
Hmm.
Titingnan nga lang natin kasi
Ikaw na, dalhin mo yung camera para iganon mo na lang. Dito na ako mainit. Naka-shades eh.
wala nga ako shades eh.
Ay, hindi tayo magkukuha ng camera.
So, bagay, may mga titingnan tayo bang meron dito. Tabi-tabi po. So, may kisyoso lang po ako. Nandito lang po kami para mag-explore. Ay po. So, may titingnan lang po kami rito. Ayun. So, dito. Yung iba, naghahanda na.
Ah,
Wala na madadaanan.
wala nga, dead end yan.
So, maliit lang talaga siya, no?
Private kasi to eh.
Hmm. So, punta tayo kay, ano, kay George Estregan Senior
Mal.
Ayan, oh, open mo na.
Ah.
Ayan, focus mo sa kanila. Ayan, oh. Ngayon, ano, bakit ka lagi may mga pusa sa sementeryo? Yan. Yan, yung iba naghahanda na ng paglilinis. Araw ng Paula Marie. Ah, isang pamilya na sila, no? May butas na yung nicho nila.
Pascual.
So,
Oo. Wala yan, nag-crack lang yan.
dito tayo.
Mga ano na lang kasi yan eh, mga ash.
Oo. So, maliit lang siya.
Pag mga ganyan, mga ash na yan. Ayan o, mga ash na lang.
Oo. Yung iba naghahanda na, no? Para sa
Para maglibing. Mga nakatayo lang siya.
mga paglilinis. Santo Senior. So, simple lang. Ang mausoleo nila. Ayun.
Mga ash na nga lang kasi.
Yeah. Ano ba dito? Ito, Antonio Ramora. Ano yung cellphone mo? Ito yung kay George Estregan.
Wala, may bantay eh.
Lele.
Walang bantay eh.
Oo, walang bantay, no?
Papataya lang dito ng loteng si tatay. May nalagot to.
Kaya lang, oh.
Ayan.
Dito. Ay, wala talaga.
Nakalak, nakalak nga siya.
Try mo nga, oh. Nandun yun sila eh.
Nakasusi nga. Oh, nakapadlock. Yung nakaraan kasi. Ayan oh.
Malaki.
Andun siya sa dulo eh. Ayun yung kanya dun oh. Nandun sa bandang dulo dun.
Malayo, no? Hindi abot eh.
Hindi siya masus...